Yan mga lods, tayo. Tayo. Kasama ko yung buddy ko eh. Pasyal dito. Yan. Yan, yan. Sikutin natin yung area. Ganda nito. So may nag-harvest doon. Bigyan daw tayo ng ating kaibigan ng 1 kilo. Ayan. Ayan, nag-harvest ng asparagus.
Ano ta?
<clears throat> Guys, tignan nyo na guys kung ano to kaganda. Sila natin yung asparagus. Ang ganda pala dito, kita nyo. Tayo guys. <clears throat> Oh, ayan yung similya ganyan, no. Ito. Ay, may nagatubo na yan. Yan ang pag magtaas na yan siya, harvest na yan. Ayun. Ganda, di ba? So ganito yung asparagus mga lods. Tanyo. Oh, ano? Laki na yan, oh. Tayo naman. Ayan. Ang harvest na yan. Oh.
Ito yung tubo niya.
Natubo na yan siya, oh. Yan. Tayo kung ano kaganda yung asparagus mga lods. Ang lapad. Yung asparagus na napasyalan natin, ang lapad nito, 4 hectares daw ito eh. Ayan. Hello mga kalods. Okay, welcome to my channel. Kita nyo naman guys kung ano ito. Saan ako dito, saan ang lugar ito. Kita nyo. Ang ganda oh. Asparagus yan mga lods. Tayo, ang ganda ng area na to. So, pinasyalan natin ito mga lods. Tayo naman. Ganda yan naman oh.
May 18 pa no?
Ganda.
20 pa.
Walang siya, pa ng kanya. Papito mo lang
Mga lods, kita nyo kung ano
Hindi ah. Dire mag-harvest ka ko ay daan sa ano.
Oh, oh.
Kay una ko ni dalon dito.
Oh.
Ganda ng asparagus na to.